Matatag Curriculum Filipino two, Quarter one, Week one, Day one. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aral ay inaasahang natutukoy ang tunog ng Alpabetong Filipino, nabibigkas ang mga tunog ng patinig at katinig. Natutukoy ang mga salitang magkakatugma, isa hanggang dalawang pantig. Natutukoy ang mga tunog ng patinig at katinig na bumubuo sa salita. Natutukoy ang mga salitang madalas gamitin o high frequency words. Nagagamit ang mga salita na high frequency tungkol sa sarili at pamilya. Para sa panimulang gawain, awitin natin ang Kung Ikaw ay Masaya. Pagganyak. Ano ang inyong nararamdaman sa araw na ito? Buuin ninyo ang pahayag na ako ay... Tumawag ng mga mag-aaral na magbabahagi ng kanilang nararamdaman. Mga bagay na nagsisimula sa mga letrang M, S, A, I, at O. Medyas, suklay, aklat, ilaw, orasan. Tingnan ang inyong katabi sa kanan. Tanungin kung ano ang gamit na dala niya o paborito niya na nagsisimula sa mga letrang M, S, A, I, at O. Pumili ng isa sa mga salitang madalas na nabanggit upang ilarawan o ipakilala ang inyong sarili o pamilya. Halimbawa, suklay. Madalas manghiram ng suklay ang ate kay nanay. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita, parirala o mahalagang konsepto sa aralin. Ngayong araw, may babasahin at tatalakayin tayong tula. Pakinggan at unawain itong mabuti. Pero bago iyon, pag-usapan muna natin ang ilang salita mula sa tula. High frequency words. Bigkasin ang mga sumusunod na salita. Magalang, masipag, mahusay. Piliin ang letra ng larawang nagsasaad nito.
Gamitin ang mga salita sa pangungusap. Halimbawa, ang batang magalang ay kinagigiliwan. Bigkasin natin ang tunog ng mga sumusunod na letra at ang mga salitang nakatala. M, magalang, masipag. S, sinta, saka, sa, siya. A, angkan, ay, ang, at. I, isang, inuutusan. O, oras, opo. Pumili ng mga salita at gamitin ito upang ilarawan ang inyong sarili o pamilya. Halimbawa, magalang kami sa aming pamilya. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa, susing edit. Saan ka nakatira? Taga saan ang iyong pamilya? Kaibigan ba ninyo ang inyong mga kapitbahay? Bakit? Pakinggang mabuti ang tula. Babasahin muna ng guro pagkatapos ang mga mag-aaral naman. Sinta ni M A Antonio. Sinta ang pangalan niya. Isang batang tunay na masipag at talagang magalang pa. Ang kanila'y kilalang kilala. Sa oras ng pangangailangan, nilalapitan sila. Talagang siya'y batang masipag at talino'y taglay at kilalang magalang. Ang kanilang angkan ay hinahangaang tunay. Isang pagkilala ang sa kanila'y ibinigay, na magalang na iginawad ng kanilang barangay. Mahusay din siyang magpinta. Sa pagiging mahusay na iyon, siya kilalang kilala. Espesyal na mga bulaklak sa hardin ang madalas na iguhit niya. Maligayang espesyal na bulaklak ang pangalang ibinigay niya sa obra. Mula sa tulang binasa at pinakinggan, sagutin ang mga tanong. Una, sino ang batang tinutukoy sa tula? Ano-ano ang kaniyang katangian?
Saan siya mahusay? Ano-ano ang mga salitang may salungguhit sa tula? Bakit kaya ito may salungguhit? Ilang ulit nabanggit ang mga sumusunod na salita? Mahusay, magalang, kilalang kilala, isang, masipag, bulaklak, niya, angkan. Isa-isahin ang mga salitang nagsisimula sa mga letrang M, S, A, I, O. Gawin. Ipabigkas ang mga salitang ibinigay ng mga mag-aaral na nagsisimula sa mga letrang M, S, A, I at O upang mabigyang linaw at diin ang wastong pagbigkas sa mga salitang nagsisimula sa patinig at katinig. Ano-ano ang mga patinig? Ano-ano naman ang katinig? Unang gawain, panuto, pumalakpak ng isang beses kapag ang salitang binanggit ay nagsisimula sa patinig at dalawang palakpak naman kapag katinig. Angkan, sila, obra, masipag, iyon. Ikalawang gawain, panuto, basahin ng malakas ang mga salita sa bawat bilang. Number one. Sinta, pinta. Tunay, taglay. Ibinigay, barangay. Ano ang inyong napansin sa mga salita sa bawat bilang? Kailan sinasabing magkatugma ang mga salita? Ikatlong gawain, panuto, tumayo kapag ang magkapares na salitang binanggit ko ay magkatugma at manatiling nakaupo kung hindi. Masa, pasa. Sako, pako. Abo, apo. Ipit, sukbit. Oso, uso.
Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa. Susing idea. Dagdagan pa natin ang inyong kaalaman sa inyong sagutang papel. Isulat ang letrang bubuo sa tawag o pangalan ng mga nasa larawan. Isulat sa patlang ang panimulang tunog ng mga larawan sa bawat bilang. Panuto, bigyan ng katugma ang mga sumusunod na salitang may salungguhit sa pangungusap. Pasalita ang pagsagot ng mga mag-aaral. Paborito ko ang ukoy. Malaki ang mesa. Dapat tayong mag-aral. Kulay lila ang aking suklay. Maliit ang itlog ng pugo. Ukoy, mesa, aral, suklay, itlog. Panuto, iguhit ang puso kung ang mga salitang magkatambal sa bilang ay magkatugma at iguhit naman ang bituin kung hindi. Mapa, sapa. Sabi, tabo. Apo, abo. Init, banig. Oso, boto. Paglalapat at paglalahat. Ano ang katangian mo na kapareho ng kay Sinta? Ipahayag o sabihin ito sa klase. Halimbawa, pareho kaming mahusay ni Sinta sa pagpipinta. Pagtataya ng natutuhan. Gawain. Panuto sa inyong sagutang papel, gawin ang mga sumusunod. Panuto, lagyan ng check kung ang dalawang salita sa bawat bilang ay magkatugma at asterisk naman kung hindi.
Mata, pata. Saba, kaba. Aba, abo. Upo, datu. Ibon, ipon. Panuto, lagyan ng P sapat lang kung ang salita ay nagsisimula sa patinig at K naman kung nagsisimula sa katinig. Anak, mahusay, sabon, ibon, oras. Mga dagdag na gawain para sa paglalapat o para sa remediation, kung nararapat. Panuto, magtanong sa mga magulang o guardian kung ano-ano ang katangian ng inyong pamilya ang hindi nabanggit sa talakayan. Maglista ng lima na nagsisimula alinman sa mga letrang M, S, A, I at O. Isulat ito sa inyong kwaderno. Mahusay! Salamat sa pakikinig.